Pagdating sa New Zealand, tinawagan agad si Mister. Mabilis na nagbigay ng update si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Napaka-cute magjowa na ito. Kapag may kanya-kanyang trabaho, palaging may update pa rin sa isa't isa. Samantala, kahanga-hanga na maraming nagmamahal sa KimPau. Paglapag pa lang sa airport ni Paulo, ang daming fans ang sumalubong. Sabik na sabik ang mga taga-Sultan Kudarat. Maraming gustong magpa-picture. Habang si Kim Chiu naman ay kitang-kita na dinumog ng mga OFW. May mga bagets nga rin na nag-costume pa, kaya itong si Kimmy hindi mapigilang manggigil sa mga super cute na mga bata. Ayon nga sa mga komento, kaya pala ang daming larawan na matamlay na naman itong si Papi. Magkalayo sila ngayon. Ikaw ba naman kasi magkaroon ng girlfriend na sobrang ganda at sexy? Ang dami pa namang kumalat na larawan ngayon na dinumog siya ng mga kalalakihan sa New Zealand. Mas naging blooming siya kumpara last year with Xian Lim. Don't worry, Paulo. Ikaw lang ang love ni Chinita girl. Ayon pa sa isang komento, hiwalay na event muna ang dalawa. Ingat kayo at rest in KimPau. Masyado na kayong pagod sa taping araw-araw. At napupuyat din. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento ng fans. Basta ang mahalaga, kahit magkalayo, nagkakausap pa rin. Pau Sweet Overload.